Biruin mo ikaw mag-isa pagkagabi, matutulog ka man, ano, makain ka alas singko, ah, magdamag nga mag, nakano ka lang, ikaw magsuluhanon, mahirap.
Mhm.
Pero wala akong magawa dahil yun ang swerte ko, sabi ko, swerte ko ito ganito.
Mhm.
Sa lugar na ito namamalagi ang lolang ito. Hirap man at nag-iisa sa buhay, tinanggap na ni Lola Rosie ang kanyang kapalaran.
Ay, paggabi, sino kasama mo dito?
Wala, ako lang. Tiis na lang ako mag-isa.
Mhm.
Wala tayong magagawa eh. Yun ang swerte natin.
Sa edad na eighty-three years old, hirap na sa pagkilos si Lola Rosie. Hindi na makalabas para mamasyal. Hindi na din masyado makagawa ng mga gawain sa bahay.
Biruin mo, na ano na ako, gusto ko naman pumunta sa palengke, makaano naman ako kung ano ang gusto ko nga makikita doon.
Mm. Mm.
Ay, hindi na, hindi na kaya eh. Kahit dito sa bahay, hindi ako maka-, naklakad nga wala akong hawakan. Isa pa ang tuhod kasi hindi ako makalakad dahil itong namamanhid yung mga paa ko.
Mm.
At saka dito, pagka makabitbit ako kahit, kahit balde lang ay masakit eh.
Opo.
Dating may asawa si Lola Rosie. Pero nang malaman niyang may iba palang pamilya ang kanyang napangasawa, umuwi siya dito sa Aklan upang mamuhay kasama ang kanilang nag-iisang anak.
Ang mister niyo po ay wala na.
Wala. Wala.
Kailan pa po?
Ako lang. Ah, matagal na.
Mm.
Kasi sa Manila kami nagkita ng mister ko.
Opo.
Ngayon, di ko man alam na may, may kasamang iba.
Oh.
Pero, pero ginpakasal din ako kanya.
Mhm. Mhm.
Pero, tapos, nalaman ko lang, may mga anak na pala siya at may asawa. Dahil nagkunwari siya sa akin.
Mm. Mm.
Yun. Pati ang, nahiwalay, pinauwi ako dito ng kapatid ko.
Naghiwalay, naghiwalay pala kayo.
Doon na lang.
Mm.
Total, sabi niya, isa lang ang anak mo, mabubuhay ka rin. Buhay pa ang tatay ko at nanay ko yun.
Mm. Buhay pa kaya siya?
Sino?
Yung mister mo?
Ah, palagay ko wala na rin eh. Matagal nang wala. Kami, hindi kami nagkita eh.
Mm. Mhm. Taga di, taga Manila siya.
Mm. Taga Bicol yata to.
Taga Bicol.
Hindi ko masyadong ano, abi.
Nang magkaedad ang kanyang anak ay nanirahan ito sa bayan ng Makato. Pero dahil sa hirap ng buhay, hindi nito laging nabibisita ang kanyang ina.
Oo, isa lang naging anak nyo.
Isa lang ang anak ko.
Sa saan po yung anak nyo na yan ngayon?
Nandun sa Makato, nakatira din. Kaya lang naghiwalay din sila ng asawa niya ngayon.
Mm, pala po.
Minsan din, pupunta rin dito. Kaya lang, siyempre mahirap din ang buhay. Kung sino pamasahe, wala man man ako, inay, sabi niya.
Opo. Mhm.
Kaya yun na lang ang inaano niya na minsan-minsan doon, pupunta rin siya dito.
Mabait na tiyahin si Lola Rosie sa kanyang mga pamangkin.
Nung siya ay malakas pa, hindi siya naging madamos sa mga ito.
Kung may, ah, mayroon din ako, ag na, ah, nandyan sila, binibigyan ko naman sila.
Mhm. Ah, yung panahon na malakas ikaw.
Oo, yung malakas ako, kung ano rin ang akin na mga ano, binibigyan ko naman sila.
Mhm. Hmm.
Kaya ngayong mahina na siya, ang kanyang mga pamangkin ang nagbibigay sa kanya.
So, bale ang nag-alaga sa'yo mga pamangkin mo?
Pamangkin ko na lang dito dahil siya ang malapit. Eh, ang gawa nila yan pagka ano, hatiran ako nila ng pamalengkehan ako nila, tapos ihahatid din dito.
So, ayan. Mhm. Mhm.
Pagkahapon pupunta sila din ang pamangkin ko maghatid ng pagkain ko.
Hmm.
Kahit ang labahan, pupuntahan nila ako dito nga sana maglaba, magluto ng pagkain. Araw-araw yan, pinup-, kahit doon malayo, pumupunta sa akin. Ay, kamusta ka ante?
Mhm.
Ano ang ng kalagayan mo?
Mhm.
Siguro, ginagantihan din naman nila ako.
Mhm, ayun.
Nga, kahit paano, hindi naman nila ako pababayaan.
Sa katunayan, mula sa malayong bahay na dati niyang tinitirhan ay inilipat si Lola Rosie ng kanyang mga pamangkin sa bahay na mas malapit sa kanila.
Mhm. Yung area mo noon malayo pa yun 'no, doon sa kabilang ano pa, kabilang
O, bilang ag, ano it Aglukay, itong baryo it Aglukay.
Mhm, mhm, ang layo pala.
Kaya, kaya linipat ako nila dito dahil malayo, manang paghatid sa iyo ng pagkain.
Mhm, tumatawid pa daw kayo ng ilog?
Oo, tawid pa ng ilog.
Ba, bundok po 'yon, bundok?
Hindi naman bun-, bundok na yun, kaya lang may mga taniman ba ng palay.
Mhm. Oho.
Pagkatawid mo ng ilog, ta-, may taniman ng palay.
Mhm.
Ay, hindi man ako makalakad, hirap din talaga ako.
Mhm. Yun nga po. Mhm, mga pamangkin mo.
Kaya kinuha na lang ako ng pamangkin ko.
Inali lang namo niya eh malisod abi may dito gid.
Opo, layo nun 'no, malayo yung doon.
Oo.
Para malapit rin sa inyo sa pagpunta ninyo.
Oo.
Umaasa na lang siya ngayon sa tulong ng kanyang mga pamangkin at sa senior citizens pension. Pero hindi ito sapat para sa lahat ng kanyang mga pangangailangan.
May senior citizens pension din kayo?
Mayroon ho.
Mm, mm. Kaso five hundred po yun ano?
Pag five hundred ay dahil daw bilang six month ko ano nga nag, nag ano ay three thousand do ginrelease sa akin.
Opo, is isahan.
Pero ang pamangkin ko na yan dong kumukuha. Tapos ipam, ipang-grocery naman niya yun da, eh, de, tapos dahil dito sa akin.
Mhm, mhm. Oho.
Do yun lang.
Kaya nang idinulog sa amin ang kalagayan ni Lola Rosie ay sinuong namin ang malakas na ulan upang maghatid sa kanya ng tulong.
Magandang ah, umaga mga kapobre. Hinahanap natin yung isang ah, lola na idinulog po sa amin at ah, hinihingian ng ah, ah, tulong ano po. At ah, nandito na po kami sa lugar pero medyo maulan po ang ah, ah, panahon. Kaya titingnan muna kung makakayanan ng sasakyan yung kalsada papunta sa looban. At kung hindi ay maglalakad lang kami.
Ayan. Kaninang umaga pa nag-umpisa yung uh, ulan dito sa area. At uh, mula sa Kalibo, bumiyahe kami dito. And then pagdating namin dito, malakas rin pala ang ulan dito, mga kapobs. Ayan o, nakita ninyo na abnormal na talaga ang panahon ngayon, oh. Doon sa kabilang bukid may init. <laughs> Kita mo? Oh, may init, oh. Dito maulan. Tayin lang natin. Magpatilahin muna natin yung ulan.
Oh, pwede karga bugas lang sa kuan, oh.
So ito yung mga dala-dala namin mga kapobs. Ayan. May mga groceries dito. Isa, dalawa, tatlo, apat dito. Then dito bibigas. Kakarga na lang sa motor para maka ano tayo doon, karating. Ayan. Sige, sige po.
Dito na namin kuya pa.
Bitbitin na lang namin yung iba pag hindi makayanan. Hmm, tara, lakad na tayo habang masusunod si Kuya sa atin.
Ang gani sa basta tiyan.
Alis muna kami, Teng. Malakad muna kami habang hindi pa umuulan. Talagang abutan man tayo dahil ng ulan.
May pa.
Tatay Rosila. Maliit karsada, no? Ang motor, tricycle. Dahan manang, wag, hindi ma, ay sos. Madusmo kating karon. Sabi <laughs> siguro nila, ito ta siguro yung mga kandidato. Problema dito baka may mag-report sa police station, doon may namimigay ng groceries. Di ba bawal mamigay ngayong mga politiko? Mamaya report tayo. Sabi nila may politiko doon. <laughs> Hoy, ngumiti kayo. Paano kayo botohan? <laughs> Paano, paano ngiti? <laughs> Overqualified. Sus. <laughs> Tanggal ang tsinilas ah. Sus. Parang mali, parang may mali ah.
Ay, sumama.
Yan, ganyan pala eh. Ayaw makisama ng tsinilas na ito.
Pag ganito kalayo, hindi ka mo ka-smile kon. Ay, hindi gid man kasya sasakyan dito. Delikado. Ayan oh. four by four by two lang kasi sasakyan namin, di four by four. Kaya sa mga ganitong daan ay hirap. Kung four by four, kaya. Hindi daw kaya, sabi ni Kuya Arnel. Sabi ko, kaya! Gaugta siya sa akon mo. <laughs>
Ay, ay, karon no.
Di karawad, kuya. Saan yung pinakabahay, kuya? Ah, dito?
Makakaralang nila ako ng pangabuhi.
Oo.